Ang malalim na kahulugan ng MARILAG ni Dionela. Ano ang ibig sabihin ng MARILAG? Napansin mo ba kung gaano ka-poetic at mystical ang kanta ni Dionela? Ang MARILAG ay isang lumang Tagalog na salita na nangangahulugang maganda, marikit, o kahanga-hanga. Pero sa kantang ito, tila higit pa sa pisikal na kagandahan ang nais ipahiwatig, isa itong pagsamba, pagkamangha, at spiritual na koneksyon sa isang minamahal. Ang cosmic love at kabanalan sa lyrics. I see God in your face, girl, I mean it. Ang linyang ito ay nagpapahiwatig ng divine admiration, parang ang pagmamahal sa isang tao ay isang uri ng spiritual experience. Hindi lang ito tungkol sa physical attraction, kundi sa banal na koneksyon sa pagitan ng dalawang tao. Big Bang doesn't make sense. Ang Big Bang ay ang simula ng sansinukob, pero sinasabi ng kanta na kahit ang pinakamalaking cosmic event ay walang kwenta kumpara sa kagandahan ng isang tao. Ipinapakita nito ang overwhelming na impact ng love, parang hindi mo na iniintindi ang logic at science kapag umiibig ka. Burnin, like Kelt 9b bright heavenly body. Kelt 9b ay isang planeta na sobrang init, mas mainit pa kaysa sa ibang bituin. Dito, maaaring tinutukoy ang matinding passion at intensity ng pagmamahal. Ang drama at emosyon ng relasyon. Ibigin kay drama sa teatrong upo ay limitado. Ang pag-ibig ay parang isang theatrical performance, may hangganan, may drama, at minsan hindi nagtatagal. Pwedeng may sense ng urgency at takot na mawala ng oras kasama ang minamahal. Bawat kislap ng matay kawalan. Parang may melancholic na tone, baka nagpapahiwatig ng pangamba sa pagkawala o unti-unting paglayo ng minamahal. Baby loving you saved me. Ang love ay isang redemption arc sa buhay ng narrator, parang iniligtas siya mula sa lungkot o emptiness. Maraming love songs ang may ganitong tema, pero ang MARILAG ay gumagamit ng poetic at cosmic imagery para ipahayag ito. Ano ang mensahe ng MARILAG? Ang kanta ay tungkol sa intensity ng pagmamahal, spiritual na admiration, at ang pagtakbo ng oras sa isang relasyon. Call to action, like, comment, at subscribe para sa iba pang deep dive sa OPM Hits.